Maglaba, laba, dami sa mga panty. Ali, mga kalalabs, maglaba tayo, mga guys. Ah, gigapos ka na, Clint? Ha? Saan? Sige, magkagpanguwag. Ha? Di, diha ka lang. Diha lang. Manghihi ka diha. Kana sige magagpanguwag. Mapurisyo ko nimo. Ha? Bahala ka diha. Diha ka lang taw ka. Labas mami oh. Naglabas mami niyo mga panty.
Lagi ko clean.
Tulog yung lola gang.
Wala man.
Labas sa panty ano. <laughs> All the wings of love. Na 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 na. Glenn. La. Ano diha? Tingnan mo, mga guys, mga kalabs, ako ang aso na nanguwag na. Raw. Glenn. Glenn. Ta, diha ka lang ha. Laba ko tanaw na mga aso bitong badlungon, masig panguwag, dapat pugnan ang kauwag. Sabot ka, Glenn? Oh, pa si Bless oh. Bless. Oh, tingin-tingin lang si Bless. Tingin-tingin lang si Bless. Yan oh, mga si Bless. Muna akong Bless na pusa, dara oh. Bisag asa ko musunod pati si Glenn, gigapos na ko si Glenn, gikadina kay nanguwag. Muna diha. Muna yung mga tao, mga iro bitaw nanguwag. Kailangan gapuson. Labantag mga panty ani, guys, mga kalab. Panty kay luman mo rin ako. Nagwasing mi gahapon na kanilang iluman. Palit nimo be.
Wala. Layo kayo, Katipunan.
Katipunan?
Oh.
Isa man.
Address.
Ang address? Ginoo ko. Mga silingan dire, kasilinganan. Puno na.
Kau, tulog na, Glenn. Mga kalalabs. Waso, no? Sige, panguwag pa di. Kadinang labas. Kadinang labas. Mo na diha. No, wala. Wala akong labahan. Panty. Panty lang ko. Mga panty lang, mga kalalabs ba. Kay wala mo maapil gahapon. Ang laban mi sa akong anak. Oh, mo na diha. Magluto og spaghetti ang akong anak karon kay naglaba kog panty. <laughs> Tra. Mo na ang lutoon. Tra. Iyang lutoon tong kanang spaghetti ha. Mao pa na ang gihatag nga pamaskong handog atong 2024. Ay dito oy. Kung akong nilaban uga na. Grabe kainit sa kalibutan.